Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at atin pang kilalanin ang pambansang kamao na si Senator Manny Pacquiao. Manny Pacquiao Senador Manny Pacquiao si Emmanuel Manny Dapidran Pacquiao Senior o Pacman, isinilang noong ikalabimpito ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo, ay isang Pilipinong propesyonal na boksingero at politiko. Siya ang kauna-unahang kampiyon ng walong dibisyon, nanalo ng sampung titulo at unang nakakamit ng panalo sa Lineal Championship sa limang magkakaibang dibisyon. Manny Pacquiao si Pacquiao noong twenty ten Senador ng Pilipinas, kasalukuyang nanunungkulan. Unang araw ng panunungkulan ikatatlumpu ng Hunyo taong dalawang libo't labing-anim, kasapi ng Kapulungan ng mga Kinatawan ng mga Kinatawan mula sa nag-iisang distrito ng Sarangani. Nasa pwesto ikatatlumpu ng Hunyo taong dalawang libo't sampu hanggang ikatatlumpu ng Hunyo taong dalawang libo't labing-anim. Nakaraang sinundan Erwin L. Chiongbian, sinundan ni Roel D. Pacquiao. Pansariling detalye, ipinanganak Emmanuel Dapidran Pacquiao ikalabimpito ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo, edad apatnapu't lima, Kibawe, Bukidnon, Pilipinas. Kabansaan Pilipino. Partidong Pampolitika P D P Laban, twenty twelve hanggang twenty fourteen, dalawang libo't labing-anim na kasalukuyan, People's Champ Movement, dalawang libo't sampung kasalukuyan, Ibang Ugnayang Pampolitika United Nationalist Alliance twenty twelve hanggang twenty sixteen, Liberal Party, two thousand seven, twenty ten hanggang twenty twelve, Nacionalista Party, two thousand nine hanggang twenty ten, Kabalikat ng Malayang Pilipino, two thousand seven hanggang two thousand eight, Asawa Jinky Pacquiao, M. dalawang libong kasalukuyan, anak Emmanuel Junior, Jimuel, Michael Stephen Mary Divine Grace, Princess Queen Elizabeth, Queenie, Israel Magulang Roselio Pacquiao, Tatay, Dionisia Mommy D. Dapidran Pacquiao, Nanay, Tahanan General Santos, Philippines. Kiamba, Sarangani, Philippines. Alma Mater Notre Dame of the Dadiangas University Development Academy of the Philippines. Trabaho Atleta Politiko Propesyon Professional Boxer Business Person, kilala bilang eight Division Boxing World Champion. Websityo w w w dot congress dot gov dot p h. Binansagan si Pacquiao ng Fighter of the Decade noong dekada dalawang libo ng Boxing Writers Association of America, B W A A, World Boxing Council, W B C, at World Boxing Organization, W B O. Siya rin ay tatlong beses naging Fighter of the Year sa mga taong dalawang libo't two thousand eight at dalawang libo't siyam ng The Ring at B W A A Best Fighter S P Award rin siya noong two thousand nine at twenty eleven. Si Pacquiao ay may titulong kampiyon ng I B O World Junior Welterweight, kampiyon ng W B C World Lightweight, kampiyon ng The Ring World Junior Lightweight, kampiyon ng W B C World Super Featherweight, kampiyon ng The Ring World Featherweight, kampiyon ng I B F World Junior Featherweight at kampiyon ng W B C World Flyweight. Siya din ay isang W B C Emeritus Champion, W B C Diamond Champion at W B O Super Champion. Pinatumba at tinalo na ni Pacquiao ang mga boksingero na sina Chatchai Sasakul, Lehlohonolo Ledwaba, Marco Antonio Barrera, Juan Manuel Marquez, Eric Morales, Oscar Larios, George Soli, David Diaz, Oscar De La Hoya, Ricky Hatton, Miguel Cotto, Joshua Clottey, Antonio Margarito at Shane Mosley. Kasalukuyang nanunungkulan si Pacquiao bilang senador sa bansang Pilipinas. Ang kanyang buhay. Si Manny Pacquiao ay ipinanganak noong ikalabimpito ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at pitumpu't walo sa Kibawe, Bukidnon, Pilipinas. Siya ay anak ni Roselio Pacquiao at Dionisia Dapidran Pacquiao. Ang kanyang magulang ay nahiwalay noong siya ay ika-anim na baitang, matapos na diskubre ang kanyang ina na ang kanyang ama ay namumuhay sa ibang babae. Siya ay ikaapat sa pitong magkapatid, dalawa sa kanila ay isa ring politiko at dating professional boksingero Alberto Bobby Pacquiao at ang veteranong broadcaster Rolando Rolly Pacquiao. Si Pacquiao ay pinakasalan si Jinky Jamora noong ikasampu ng Mayo taong dalawang libo, sila ay nagkasama na may limang anak. Sa kasalukuyan, siya ay tumira sa General Santos City, South Cotabato. Gayunman, bilang kongresista ng kaisa-isang distrito ng Sarangani, siya ay opisyal na naninirahan sa Kiamba, Sarangani kung saan ang kanyang asawa na si Jinky ay tirahan niya. Edukasyon. Si Pacquiao ay nakumpleto ang kanyang edukasyong pang-elementarya sa Saavedra Saway Elementary School sa General Santos City at pero first year high school pa lang sa General Santos City National High School at siya ay nag-drop out dahil sa sukdulan at matinding kahirapan. Iniwan niya ang kanyang tahanan sa edad na labinlima dahil sa ina na hindi magawang sapat ang pera para suportahan ang kanyang pamilya. Karera sa palakasan boxing. Pangunahing artikulo, Karera sa boxing ni Manny Pacquiao. Sa edad na labing-anim, si Pacquiao ay lumipat ng Maynila para sumali sa boxing bilang amateur. Noong nineteen ninety-five, ang pagkamatay ng kanyang minimithi at malapit na kaibigan na si Eugene Baryutag ang nag-udyok sa kanya para ipagpatuloy ang kanyang propesyonal na karera sa boxing. Sa kasalukuyan panahon, kinilala si Pacquiao bilang isa sa pinakamahusay na boksingero sa kasaysayan na may kamanghamanghang tagumpay. Naging kampiyon siya sa walong dibisyon. Nagretiro si Pacquiao noong twenty twenty-one. Basketball. Noong April twenty fourteen, inanunsyo ni Pacquiao ang kanyang balak na sumali sa Philippine Basketball Association P B A, bilang manlalaro at coach ng Kia Motors twenty fourteen hanggang twenty seventeen.
Karera sa politika noong Pebrero taong dalawang libo't pito, opisyal na inanunsyo ni Pacquiao na gustong tumakbo bilang miyembro ng Bahay Kongresista, House of Representatives, para sa halalan sa Mayo taong dalawang libo't pito, kumakatawan sa unang distrito ng South Cotabato. Siya ay tumakbo bilang Partido Liberal, Liberal Party, pero natalo siya ng kanyang kalaban na si Darlene Antonino Custodio. Noong two thousand nine, kinumpirma ni Pacquiao na tumakbo muli bilang kongresista, pero sa oras na ito ay sa Sarangani. Noong May thirteen, twenty ten, si Pacquiao ay opisyal na prinuklama bilang kongresista ng kaisa-isang distrito ng Sarangani. Siya ay nakakuha ng isandaan at dalawampung libo't limampu't dalawang boto laban sa kanyang kalaban na si Roy Chiongbian na nakakuha ng animnapung libo walondaan at siyamnapu't siyam na boto. Noong twenty thirteen, si Pacquiao ay nanalo sa ikalawang termino niya sa pagkakongresista sa ilalim ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan, P D P Laban, na pinangunahan ni Vice Presidente Jejomar Binay, at noong twenty fifteen, idineklara ni Pacquiao na tumakbo bilang senador sa ilalim ng United Nationalist Alliance, U N A, sa pamumuno ni Binay. Noong Setyembre taong dalawang libo't dalawamput isa, inihayag ni Manny Pacquiao ang kanyang kandidatura para sa halalan sa pagka two thousand twenty-two sa pagkapangulo. Kontrobersya. Si Pacquiao ay nahaharap ng iba't ibang kontrobersya tulad ng kasong pag-iwas ng buwis, tax evasion case, at pahayag sa L G B T Q at same-sex marriage. Noon Pebrero taong dalawang libo't labing-anim, nagbigay si Pacquiao ng kanyang pahayag sa T V five Network tungkol sa same-sex marriage. Inilarawan ni Pacquiao ang same-sex marriage na mas masahol kaysa sa mga hayop dahil ang mga hayop sa pangkalahatan ay hindi sila nagkaroon ng pagsasama sa parehong kasarian. Kinundena ni na Vice Ganda, Aiza Seguerra, Boy Abunda at ang grupong Ladlad ang pahayag niya. Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?